Hey! Pre! Pre!
Pre, nag-aaway sila, pre!
Oh my God!
Nag-aaway!
Pre! Pre! Pati pre!
Tayo na tayo. Tingnan mo, pre, oh.
Hala!
Tingnan mo, pre, oh.
Hala!
Tingnan mo, pre. Ayan, oh.
Hala! Hala! Dugo! Dugo!
Lala, ingat kayo.
Bantay bro ha!
Parang nag-aaway sila.
May dugo.
Ha?
Hala!
May dugo.
Bakit may dugo to bro?
Lo.
Hala, oh my God!
Oo nga. Parang galing sa taas, pre.
Hala, dito sa taas pre!
Uy.
Taas.
Ha?
Parang taas. May tao ba dyan sa ibabaw?
Uy.
Hala, ang daming dugo sa Sarge!
Uy.
Oh my God! Delikado to mga kaidol. Ay!
Uy.
Hala, hala!
Uy.
Uy! Hindi, ingat bro!
Yun. Yun, yun.
Uy.
Bantay bro!
Ingat yun, ingat yun.
Kurata na ko eh.
Dagan bro, dagan.
Dagan!
Dagan bro.
Ano? Umakyat sila dito doon sa ibabaw.
Ha?
Umakyat sa ibabaw.
Bro, may tiki-tiki pa bro.
Ingat, ingat, ingat. Ha? Pambata talaga yan. So, kami kami dito. Kasama ko pa rin si Sarge, si Binto, si
So yun mga kadol, patuloy pa rin tayo dito no. So yun, apat pa rin kami mga kadol nagsasama. Bro Dukyo, Sarge kasi
Parang may taong napansin. Parang hindi talaga namin na dito, hindi na siya nagpakita talaga.
si Bugoy, Ghost TV.
So, wala kami magagawa kung para sa amin yung hindi ko tayo dito. Balik tayo sa ilog mga guys. Buti na lang nakabuta tayo para di tayo mabasa.
May mga apak mga kadol. Tingnan niyo mabuti.
Andun si parang bugoy.
Ano yan bro?
Parang pusa.
Ha? Lah, paa ba yan?
Parang paa ba?
Kayo?
Huh?
Parang sapatos.
Wala.
May tao bang napunta rito?
Iwan ko bro.
Hindi.
Uy.
Oh.
Lah. Bro, lumalakas yung ano Tagalog sa kulog, kulog.
Kulog.
Kulog. Lumalakas yung kulog mga ka-explore. Nagbabadya ng isang malakas na pag-ulan.
Hindi to ordinaryong tao to.
Huh?
Yung apak na yun, hindi ordinaryong tao.
Bro, di ba kayo nagtataka bro?
Oo nga. Parang diwindi.
Bakit?
Bakit may kulog sa ibabaw, di ba? Wala naman tayo nakita. Kanina, di ba, ang ano ng langit, marami mga bituin.
Oo.
Oo. Yan o.
Ayun, oh.
Parang nagagalit bro ba sa atin?
Nung pagpasok natin dito bro.
Di ba kanina, di ba? Kanina natin ibabaw, di ba? Marami na mga bituin, kaya nag-explore tayo kasi maganda yung panahon. Pero bakit ngayon na parang uulan yata?
Dito, parang iba yung pakiramdam ko dito na
Di ba kaya tayo nililinlang nito?
Iwan ko bro.
dito na area to, iba yung pakiramdam ko dito ba? Iba yung ano dito. Iba talaga yung pakiramdam ko dito.
Parang marami talagang kakaiba dito, no? Ano yan, bro? Uy! Uy! Ingat ka, bro!
Kaya masyadong Nagalit pa.
Tara, tara, tara.
Lah, umuulan na yata bro ah.
Hindi, kanina pa yan. Hindi, may bituin sa langit, bro.
Ha?
May bituin sa langit.
May bituin sa langit?
Oh. Uy, ingat. Kaibigan. Ganda ng kulay ng paru-paro. Kaya ito,
Ano yan? Paro-paro?
Paru-paro.
Huwag muna, huwag sa akin.
Ayaw, lumayo siya. Ayaw niya sa'yo, sir.
Kaya nga, sinabihan ko ngayon sa akin.
Ito pa kanyang puso. Ito pala yung gusto ng paru-paro. Bro, parang mayroong malakas na ulan na paparating, bro.
Kaya nga.
Saan ba ito? Ala, may daan dito, oh.
Mas maganda bro kapag umuulan.
Bakit?
Kaya lumalabas po mga tiyanak.
Nagsilabasan yun sana kapag umuulan?
Oh, malabasan yan.
Naku, kailangan natin nakahanda dito. Tara, tara.
Dito tayo dadaan bro.
Saan tayo dadaan?
Dito tayo dadaan.
Diyan? Dito, ilog pala dito, no?
Baka niling lang tayo ba? Linglangin din natin.
Sige, sige. Dapat mautak tayo, bro, no?
Oo. Pwede tayo maisahan ba?
Ayos lang kayo dyan, pre. Baka sinusundan tayo nung lalaki na kaitim.
Manawa natin masyado. Bawat gilid ha, tingnan nyo.
Lah, parang hindi tumigil ko.
Ano sabay sa atin to?
Oh, yan, yan. Pre, masamang babala to, pre. Parang may nagbabadyang malakas na pag-ulan. May pagkulog at pagkidlat.
Pero baka pag panlinlang lang naman ito.
Ano?
Parang may tao bro.
Ayan. Ha?
Parang may tao nakatayo.
Tao nakatayo.
Nakaitim.
Pero may bahay tayo dito.
May bahay, may bahay. May kubo mga ka-explore. Kubo ba yun? O talagang bahay? Malaking bahay.
Kubo.
Kubo lang. Yan pre, oh.
May tao.
Ano yung nakakulay asul? May tao ba?
May tao nakaitim mo.
Bro, malis tayo, malis tayo. Malis tayo. Tara. Malis tayo. Malis tayo. Uy, uy, uy. Ikutan natin. Saan ba tayo makadadaan dito?
Bro, ang lakas ng dugdog bro.
Ah, dumugtog pala. Yung dumugtog, yung tunog, dumugtog. Ikot kami. Hanap kami ng daan paano makapasok dyan.
Paano kabahayan? Hanggang dito lang daan.
Ewan ko nga bro, saan tayo dadaan ito?
Bro, may nagduduyan bro.
Ay, saan tayo?
Bro, may nagduyan bro.
Ay, ano? Ha?
May nagduyan oh.
Nakaduyan siya?
Oh.
Hala?
Ayun oh. Kailangan lapitan natin bro.
May tao sa duyan bro.
May taos duyan nga oy.
Pre, may nakaupo pre, oh. Nakaputi.
Hala?
Saan? Hala.
Ayun.
Hala, ang dami dito. Dito tayo.
Paano ba natin yan malalapitan bro? Saan tayo dadaan?
Dito tayo.
Alerto, dapat alerto tayong lahat dito. Ano yan bro? Saan bro? Ano yan bro? Ha?
Ang daming mga napakita dito bro.
Ha?
Yan oh, may biglang kumilab dyan.
Talaga?
Tumitingin lang ba? Grabe naman to.
Saan? Dyan sa may puno ng lubi?
Oh, puno ng niyog.
Niyog? Alerto mga bro, alerto. Ay, ayun na yung bahay mga ka-explore. Nandito. Dito. May daan ba dito bro?
Ah, meron daan.
Ha? May daan ba dyan mga kiting?
Aray ko.
Ha?
Ano ito dyan, pre?
Bro, ikaw na bro. Nakabutat sa bro. Hawani na bro. Hawani pre.
May daan to. Daan to. Daan talaga yan?
Kasi wala tayong mga butas ito.
Saan buta mo?
Ha?
Saan buta mo, pre?
Sira na pre.
Ha?
Sira ng butas.
Sino, pre?
Nakabuta ko pre. Ayos lang ako.
Si Kim. Sarge, kabuta ka?
No. Wala.
Patay. Ano dito?
Luwak ko.
Ay, ay, hala, hala. Uy. Ano ba?
Wakwak ko, yan dami wakwak.
Wakwak. May mga wakwak sa paligid pre.
Mate pre.
Uy. Mga wakwak sa paligid.
Maingay kasi yung dugdug.
Uy, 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 hala, hala, hala.
Pre. Sugod ang sugod tayo, pre. Ano nararamdaman mo dyan?
So, nandito na kami sa mismong bahay mga ka-explore.
Uy! Uy!
Uy, dyan na. Ha? Ano yan?
Saan na, pre?
Ano to? Ha? Parang mga ano? Hala, ano yan?
Hala!
Butas?
Parang mga libingan, bro.
Ha?
Parang libingan to dito.
Libingan? Bakit ang lalim ng lupa? No? Ang lalim nito, bro.
Ang libingan nga, oh.
At meron yung kababag ko.
Hala, saan kaya ito? Ano ang bahay mga ka-explore? Uy, MANGKITING. Di ba napuntahan na natin to dati?
Hala. Oo nga, ano.
Papunta na.
Bantay, pre. Delikado to, pre.
Delikado to, pre.
Nakapunta na kayo rito?
Itong bahay na to, delikado to.
Eh, huwag ka magkumpiyansa. Delikado to dito.
Bakit? Ano bang meron dito?
May gumagalaw yan kahit walang ano. Tao.
Ay, hindi ko masyado napansin kasi MANGKITING, kasi nung nakaraang punta natin dito, doon tayo dumaan sa kabila.
Oo, doon tayo, ano, duman.
Kasi iba kasing daan yung dinaanan natin kanina, kaya hindi ko alam na dito rin pala yun, dito pala tayo mapupunta.
Ate, ha. Ingat kayo, ha. Parang kakaiba talaga yung naramdaman ko dito.
Pagmasdan niyo muna ng maigi.
Pre, bantay, pre. Ingat, pre.
Pagmasdan niyo muna ng maigi sa bahay.
Medyo delikado to, ah.
Silipin natin ito. Baka may nakatira dyan ah.
Nalipong ka?
Ha?
Silipin. Sige, silipin mo.
Silipin mo yung ano?
Ingat ha, huwag masyadong ano. Palapit. Uy! Ano yan, pre? Bisbisi mo, bisbisi.
Ha? Ikutan niyo ko ito.
Ha?
Hindi yung tao.
May tao!
Ito talaga, pre?
Ha, meron, meron. Ha? Sana? Ayan yung duyan, no?
May tao.
May paa eh.
Ha, may nakita kang paa.
Oh.
Uy.
Malit, malit. Malit. Kuha tayo ng bunal.
Nakita mo yung paa ng tao?
Mayroon dyan oh.
Hindi ba? Hindi kaya yun yung nakaitim?
Parang ganun yan.
Ay! Tigkamay. Ano, pre? Delikado to, pre.
May namulabog bro.
Kuratan ako, pre.
Huwag na, pre. May namulabog dito, pre.
Yung nakita mo kanina ba? Baka yung nakita mo kanina.
Balik kayo dito.
Ha?
Alerto ha.
Yung bahay ko.
Gumalaw, pre.
Ha?
Gumalaw. Gumalaw niyo dyan?
Pre. Bro. May kinang na din yung flashlight natin.
Sinabuyan ko ng holy water pero hindi ko narinig yung iyak ng tiyanak.
So yun po dito po.
Pero yung nakita ni parang Bugoy kanina, paa daw ng tao.
May
Ah, nakaduyan ba yun, pre?
Hindi ko nakita mga kaduyan, pre.
Pero paa lang yung nakita mo. So, meron talagang duyan dito mga ka-explore.
ano gumalaw dyan?
May gumalaw dyan, Sarge?
Yung pula, oh.
Ha?
Tingnan niyo yung pula.
Ay, yung nasa loob na kuwan?
Hala! Gumalaw jud!
Ano?
Hala, parang may kapatong bro.
Ha?
Parang may kapatong.
Di, titiga, ano mo yung camera mo? I-steady mo yung camera mo. Tignan mo ng maigi. Oh, gumalaw. Tapos nandyan naman sila o banda, oh. Diyan si Kudukyo at si ano. Paribugoy, oh, gumalaw.
Wala na, lubat ng baterya ko.
Kami napunta ko, hindi namin.
Hala, gumalaw jud bro.
Hmm?
May mga butas dyan po. Dalawa, tatlo.
Bro, parang delikado yung delikado yan bro.
Dalawa, ha? Apat, lima, anim, ito, may butas na nasa harap mo.
Grabe naman. Anong klase ng...
Parang ano to pre ah.
Ito yung sinasabi niyo na butas. Kaya tiyanak hindi.
Yan, may butas dyan, di ba?
Na pre, dagan diri pre. Ay bro. Nasa na yung flashlight ko bro?
Oh, may... Oh, hindi nakasakto yung pag ano mo, bro.
Lapitan mo yung butas, Sarge. Ingat ka, ha?
Oh, grabe yung butas.
Baka nandyan lang tatago bro.
Butas?
Na naman yan?
Bro, may paa si Baba, bro.
Ha?
May paa si Baba, bro. May paa, may paa. Ano?
Hala bro! May iyak!
Nada, nada.
May iyak bro! May iyak! Hala! Nawala! My God!
Parang mas lalong ingat dito, bro.
Hintay, mag-ingat ha, mag-ingat. Paligid.
So, paring bugoy, nasaan?
Nandito.
Ang bilis humina ng itong ano.
Uy, la. Ayan na yung iyak ng bata, bro.
Ayun oh, bumalik na.
Medyo mahina siya, medyo mahina. Uy. Alerto ha, alerto ha.
Alerto, alerto.
Yan oh.
Mahina lang, mahina. Mahina pa. Bantay.
Pansin mo bawat gilid ha, baka bigla tayong atakihin ito.
Bigla tayong
Uy, la.
Hindi pa rin tumigil, pre.
Ha?
humina pa rin.
Yan oh, yan oh. Yung iyak ng bata oh.
Pero ingat kayo, pre, kasi kapag ang tiyanak ay malayo pa yung boses, ibig sabihin niya nasa malapit.
Nasa malapit. Mahina na yung boses niya.
Pero pag
Ibig sabihin, nandito siya sa malapit, pre. Yan oh. Alerto, Sarge.
Nandito lang bro. Bantay ah.
La.
Bantay.
Bro, parang may naglalakad sa ibabaw ba?
May naglalakad sa ibabaw.
Pakiramdaman mo.
Ala. Hoy! La!
Hoy! Pre!
La!
Pre!
Pre, nag-aaway sila, pre!
Pre!
Nag-aaway!
Oh my God! Pre! Pre!
Uy!
Bantay pre!
Napalaki.
Tingnan mo, pre, oh.
Ha?
Hala!
Tingnan mo, pre, oh.
Ha?
Tingnan mo, pre. Ayan, oh.
Hala! Hala! Dugo! Dugo!
Uy, ingat kayo, ha?
Lalala, dugo.
Bantay bro ha!
Para nag-aaway sila.
May dugo oh.
Ha?
Hala!
May dugo.
Bakit may dugo to bro?
Lo?
Hala! Oh my God!
Dugo nga.
Ano, parang galing sa taas, pre.
Hala! Dito sa taas pre!
Uy!
Galing sa taas.
Ha?
Parang galing sa taas.
May tao ba dyan sa ibabaw?
Uy!
Hala! Ang daming dugo sa Sarge!
Uy! La?
Oh my God! Delikado to mga kaidol.
Bakit may dugo?
May tao? May tao dyan sa ibabaw?
Ayan oh. Mga dugo talaga.
Bago lang ito.
Hala!
Bago lang to.
Presko ng pres.
Ayan oh.
Bago lang.
Oh.
Hindi pa natuyo no.
La.
Bago lang, pre.
Pre, bakit? Narinig nyo yun? Parang nag-aaway sila.
Yun mga
Parang nag-aaway nga eh.
Parang may nag-aaway ng mga pusa ba? Tapos malakas na iyak ng bata.
bago lang, pre.
Ano kaya? Bakit may dugo? Di kaya may meron silang biktima, pre?
Baka pusa no?
Ha?
Bago ba?
Kasi ano, pusa yung kanina ano eh.
Ano to? Bago pa lang to.
Nagsabay sila.
Tingnan mo.
Sumabay sila eh.
Ano? Nagkalat yung mga dugo dito. Hmm?
Diba, siyempre galing yan sa ibabaw.
Oo nga.
Siguro bro.
Parang tulo na sa taas.
Ay!
Tama, hindi, ingat kayo ah.
Yan bro.
Ingat kayo.
Antay bro.
Ingat kayo, ingat kayo.
Kurata ko eh.
Nindagan bro, nindagan.
Dagan.
Nindagan bro.
Nani, umakyat sila dito sa doon sa ibabaw.
Ha?
Ha?
Umakyat sa ibabaw.
Bro, may tiki-tiki pa bro.
Ingat, ingat, ingat. Ha? Pambata talaga yan.
Mga bata oh.
Gamit sa bata yan.
Gamit sa bata.
Ha?
Yan bro.
Ay, sirap, ay sana. Drop.
Dropper, dropper.
Nakita mo dyan. Bro.
Ha?
Kita mo.
Bro. Parang nagpunta sila doon sa ibabaw, bro.
Ay.
Taas.
Ayan, ayan, oh. Yan boses, oh.
Sa taas no.
Parang nandun.
Tara.
Tara.
Sundan natin yan.
Tara natin.
Ya bro.
Tara, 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 tara. Sakit, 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 sakit.